Hi guys! Welcome back to my channel. Ito na nga, ang cute lang ni Alyssa Valdez. Hagip natin ang kamera. Itong si Alyssa na nag-cheer, parang cheerleader na din siya habang naglalaro kanyang Team Creamline, habang nasa labas siya ng court. Ayan, cheer siya para sa kanyang mga teammates. Sabi nga nila, naging cheerleader daw si Phenom para sa kanyang mga fans. Ayan, makikita natin ang cute ni Alyssa mag-cheer sa kanyang mga ka-teammates. At sa kabilang banda, grabe, dinumog talaga ng tao si Alyssa nung pumasok talaga sa venue. Ayan, makikita natin dyan sa video na parang wala nang space si Alyssa para dumaan. Iba talaga ang kamandag ng isang Alyssa Valdez. So, abangan natin ang next game nila kung saan na naman ang kanilang laro. O, di ba excited na kayo kasi nakikita natin na free injury na si Alyssa at talagang ang galing niya nang maglaro. Hanggang sa muli, bye-bye. Always remember, huwag po tayo maka-stress. Please like, share, subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload. Bye-bye!